Ayan po, gusto ko po uling unahin si Ate Abel. Kasi may nakita po ako sa kanyang talbos ng dahon ng sili. Oh. May sigarilyas din siya, Taiwan, sitaw, patolang kinis. Pati meron pong siling panigang. Ayan. Unahin po natin ulit siya. Ang dami niyang talbos ng sili, ang gaganda oh. Ate Abel, saan galing talbos mo? Ang gaganda oh.
Ano po, hain.
Ayan, magkano ba ngayon yung asking price mo?
Eri po, seventy-five na lang ang tawad.
Oh, mura lang, mura, seventy-five.
Baba na po.
Bumaba, no?
Hindi anak, murang-mura.
Eh, etong Taiwan mo dito, magkano?
Anak. Ayan po, eight hundred po naman.
eight hundred.
Ha? Ah, sige. Sige.
Mariposa ba yung sitaw mo?
Opo.
Magkano yung mariposa?
fifty po ang...
twenty.
fifty. Ano ba? fifty-five.
Ere, may berdeng-berde.
fifty tawad nyo nga. Hindi ko nga ibigay. Hindi ate pwede, fifty-five.
Itong green mong sitaw?
Ayan po, nakuha po, eighty.
eighty.
Ay!
eighty ba yan?
eighty daw. Opo, eighty. Kala ko namali ako.
Eh, yung sigarilyas mo?
Sigarilyas po, thirty.
thirty. Sa pipino, ano? Ay, patolang kinis.
Ayun po, thirty po asking ko. Wala pang tawad.
thirty. Sa sili mong panigang?
Panigang po, ayun, thirty-five po kako eh.
thirty-five.
thirty, ayaw pa na.
Yan.
Oh, hindi ka man lang nagpatikim ng handa mo.
Marami po, puro pong sariwang sariwa yung mga gulay ni Ate Abel. Ate Abel, thank you.
Kain na, yung sinasabi ko sa inyo. Ingay.
Dito kay Idol, no? Ano kaya ang tanong to? Kasi anong tanong to? Magkano yung Fortuner mo?
twenty-five ang hinihingi. twenty-five ang tawad.
Tawad. Siyempre yan, napakaganda ng ating sakadora. Hindi pwedeng di kukunan sa isang araw to.
Ano po ba yung green na rin tsaka yung Basa na po ta siya, no?
Idol, salamat ah.
Tanya.
Ito kay Machete. Meron siyang patolang palikpik at ang mga bonitong ampalaya.
Maganda, ano?
Yan o, kay Machete. May okra din siya. Machete, magkano yung ano natin ngayon, bonito?
seventy-five po ang
seventy-five. Hindi kumukupas yung gandang lalaki ni Machete. Araw-araw pumupogi ah. Yung patola natin. Ayan, malapit ng Valentine. Saan ba tayo sa Valentine ng, ng jowa mo?
bahay lang.
Bahay lang kayo ng jowa. Eh, patolang palikpik.
thirty po.
Kwenta. Anong upo yun?
Upo Mayumi,
Mayumi. Magkano Mayumi?
one sixty.
one sixty. Yan. Eh, yung okra mo?
Yung okra forty.
forty. Saan ka mo kayo ng jowa mo?
Bahay.
Sa bahay lang. Doon lang kayo. Anong kakainin natin doon? Mga cake, ganyan. Ice cream.
Pwede rin tilapia. Pwede din
<laughs> Tilapia talaga napili mo.
ah, tilapia, inihaw na tilapia, saka inihaw na talong.
<laughs> Sige, salamat, uh, Machete. Ang pinakapoging sakadoro ng ating baksakan.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kumahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa lahat ng ating mga kaibigan magsasaka, and of course, sa lahat ng aking kapwa Cabanatueños, welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay February twelve, araw po ng Martes. Isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pag-update ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako sa mga kasama natin sa Kadoro sa Kadoro upang alamin po kanil ang kanilang mga asking price. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po naka-update po tayo sa mga presyo ng mga gulay ng ating mga sariwang gulay dito. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para naman po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po natin, pindutin na po natin ang subscribe button. At kung gusto nyo pong naka-update kayo ng mga presyo wholesale by bundle ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan, samahan nyo na po akong mag-update. Kaibigan na itong upo natin balag. Gapang, magkano ngayon asking price?
Asking price dose.
dose, one hundred twenty. Napakamura ng upo niya. Kagag kaganda, oh. Kasi natawaran siya ng sampu. Ayun, Taiwan mo ngayon, magkano?
Taiwan, di ko alam eh.
Ah, hindi pa alam. Okay. Dito sa Tokayo ko, napakaraming magagandang ano, siling Taiwan. Tokayo, ang Tokayo ko, ang kasimpogi ko. Magkano ngayon siling Taiwan natin?
Mababa, sixty lang.
Ay, ang baba naman. Halos kalahati nang wala, no?
Tagal nang mababa. May, may limang araw nang mababa.
Mm. Oo nga. Talagang bumagsak na yung ano, siling Taiwan. Ito ano natin, kamatis.
fifty-five ang asking na.
fifty-five, bumaba din, ha? Ba't madalas wala ka dito?
Wala, konti na lang dumarating.
Oh, konti lang. Okay. Mukhang matamlay yung idol ko. Pero sisigla to sa Valentine Day, tiyak may ka-date eh.
Ay, hindi talaga ako magtitinda sa Valentine.
Ah. May ka-date ba to? Ah. Hindi lang siya magtitinda. Bira po makakita ng sitaw na turo. Dito may sitaw na turo.
Sa maganda nating sakadora, si Marinela.
Kuya Da.
Magkano yung sitaw natin, Toro? Kaganda.
seventy-five po aas.
seventy-five. Yung Taiwan natin, magkano?
seventy-five din po.
seventy-five. Sa, sa ano na panigang?
thirty.
thirty? Kaganda talaga ng, ano? Ng lahing Bombay, Arabiana.
Angel!
Ito si Ate Baby, ang gaganda ng kamatis, may dumadating po. Oh. Dami.
Ba't kayo nang gam?
Alamin natin presyo.
Baba lang itong panigang.
Ate Baby, magkano yung kamatis natin? Gaganda.
Eh, nat binenta ko na ng sixty-three nila.
sixty-three. Uh, saan galing ba yung kamatis mo?
Gabaldon.
Aba, ang gaganda, no?
Kinuha ng paninta ko.
Alin tawag? Eh, kanino bang ano yun? Mustasa.
Eh, kay Grace. Kay, ay, kay Pache.
Ah. Ay, kay Pache. Wala si Pache.
Eh, yung may-ari.
Ah. Ay, kayo po ba nagdadala ng ano, mustasa dito? Ay, pechay ba ito? Ay, Pache. Magkano ba nga ito? Sandaan itong ano, itong uh, pechay. Ah, mustasa, sandaan yung pechay. two hundred. Ito, sandaan. Eh, bet napakamura ng mustasa. Ah, slip lang ba? Pero pag hindi slip, two hundred. Ayun, okay. Salamat. Jane, good morning. Magkano na ngayon okra natin?
Pare, nag-asking ako ng forty-five.
forty-five.
Eh, tinawaran forty, hindi ko na muna binigay.
Uh, eh, yung papaya mo?
Eh, mag-asking ako ng one twenty. Kahapon kasi isang daan.
one twenty.
Meron ako kahapon. Kaya lang, isang daan lang.
Oh, hindi, kahapon, one twenty, sandaan din kahapon talaga. Eh, oh.
Oo nga, isang daan, one twenty lang kahapon, ano?
Yung morado,
Isang daan lang talaga kahapon. Murado ko, mag, mag one fifty ako.
one fifty. Eh, napakamura yata ng morado ngayon.
fifty, isang daan niya lang, one twenty.
Oh.
one thirty lang din ang bintahan talaga.
Oh.
Kaya isang daan ang likidahan.
Oh, okay. Thank you.
Eh, baka sakali lang, baka sakali.
Oh. Eh, si Madam Bing, napakarami na naman kalabasa. Good morning, Madam Bing. Madam Bing, saan galing kalabasa natin?
Sa Mindanao po, fifteen na lang po ang bentahan.
Oh, tawid. Ay, tawid dagat na, taas napakamura pa na. Mura ng kalabasa ngayon, ano?
Opo, fifteen na lang benta ko.
fifteen na lang benta. <laughs> Napakabait naman ng sakadorang to. Napakarami. Oh. Salamat. Ito si Ma'am Jane, oh. Ang gaganda ng mais na dilaw niya, berdeng berde. Oh. Ma'am Jane, magkano ngayon isang bundle ng ano? two hundred fifty. Napakamura lang. Napakaganda ng mais. Parang yung tindera. Oh. Napakaganda rin. Eh, yung saluyot natin. fifteen. Yan. Salamat po. Magandang tindera. Dito tayo kay Banji sa tabi ni Jane. Ayun ba sikreto mo? Kalamansi juice. Pampasexy.
Yes, every day.
Iyon. Magkano na ngayon yung ano natin, yung sibuyas na local na puti?
Hindi po. three twenty po. Good.
three twenty. Good na good yun. Eh, yung pula.
Ah, three fifty yung big.
Eh, three fifty yung ano yun.
Wala, four eighty po.
three twenty yung good, three fifty yung big. Pula, four eighty.
four eighty.
Mababa pa rin. Eh, yung ano natin, super white na bawang.
seven fifty po.
seven fifty sa kanso. six forty. Dito sabi ko kasi yung mga sakadora natin dito, bukod sa maganda, bukod sa maganda, meron ding maganda at sexy pa. Ayan.
Halika po.
Dito may nakita ko miracle na kalabasa. Alamin natin magkano itong ano, miracle. Oh, twenty na lang daw sabi ng aking magandang kaibigan, masipag na kaibigan. twenty na lang daw.
Magkano ba kamatis mo?
Ganito yung masarap na ano, yung singkamas na pinapapak pag malamig. Isawsaw mo lang sa asin o sa bagoong. Magkano ngayon ganyan natin singkamas? one fifty. Yan. one fifty limang tali. Isang ganito, one fifty. Ang dami naman. Eh, yung ganito natin pang lumpia, fifty-five per kilo. Ayan, dito ulit tayo sa Boss J ko. Dahil napakaraming gulay na sariwang bagyo dito. Alamin natin yung presyo. Ang gulay bagyo nga po pala, ang nagtitinda dito, ito sila Boss J, kay Gladys Sarapan, at kay Mayan dito po sa gitna. Ayan lang po yung talaga maraming gulay bagyo. Kaya sila lang minsan lagi kong ina-update. Pero pare-pareho naman po yung mga asking price nila. Kaya kahit sino sa kanila, at least may idea po tayo. Ayan. Good morning, Boss Jay.
Morning po.
Boss Jay, kagaganda ng ating repolyo. Bumaba ba tumaas yung repolyo?
Parehas na po. two hundred.
Nasa, le nasa level lang. Sakto lang. O, nanatiling sakto. two hundred sa bundle.
Ang bundle na po yan.
Ito nga itong pechay bagyo.
two five.
two five. Napakamura pala.
two fifty per bundle.
Eh yung sayote natin,
three hundred thirty.
three hundred thirty. Sa patatas.
seven fifty.
Ito ang bumaba, no? Dati nasa nine hundred yan eh.
nine hundred, eight hundred.
O, ito nga natin wash na carrots.
six fifty na lang po dyan.
six fifty. Sa magaganda nating labanos, two hundred.
two hundred fifty po.
Sa celery mo ngayon, magkano?
one forty po sa celery. one hundred sa leeks.
Sa leeks. Yun. Salamat, Boss Jay. Yan, magkatabi lang po sila ng singkamas ni Madam Lani.
Ay, may labong na, kaya lang bira makakita ng labong eh. Madam, magkano yung labong natin dito? fifty, five hundred sa bundle. Wala pa kasing labong ngayon kasi tag-init. Pero pag tag-ulan, napakarami niyan. Kaya mahal ngayon. Dito si ano, Miss Sophia Kalabasa, ang aking kabarangay. Kabarangay, magkano yung Sophia natin ngayon?
Sophia po. Ma'am, bumaba po yan, three fifty.
Magkano? three fifty. three hundred fifty. Anong kamote ito?
Taiwan Sea po, sa bag.
Magkano yan, ganyan?
Ano po yan, twenty?
twenty-five unwash. Eh, yung ganito natin, kapa.
Alin, bilog po, eighty.
Oh. Ano ba mas mahal, yung bonito ito?
Mahal po yan. Yung bonito, seven hundred eh.
Oh. Dito, eight fifty. Kapa to na, di ba? Kapa. Ano yan, mas ma, ma ano siya, yung ma, hindi mapait. Yung bonito mapait talaga, no? Ito po yung aking kabarangay. Salamat, kabarangay mo rin. Dito tayo kay ano. Tanong natin yung gabing galyang. Ano alam magkano yung gabing galyang mo ngayon? four eighty. Sa ano natin, sinibuyas? one one. Sa good na good na luya? sixty. Sa dilaw nating luya? four hundred. Sa ubi nating kamote? thirty. Yan. Yung, ang kamote naman, sa almusal maganda yan. Ako, pinipirito ko yan kaya nilalaga eh. Oo, sa kape. Saka merienda. Pero hindi ako nagsasaus. Pag pinirito ko yan, hindi ako nagsasausa ng asukal. Basta kamote lang. Kaya pag nilalaga pa ko. Kaya nga, maganda sa tiyan. Salamat, Madam Annalyn. Dito na naman po tayo sa ano ni Ate Rosa, sa maganda, ang magandang lalaki niya anak, si Alden.
Alden.
Uh, Alden Richards po ng ano, baksakan.
Naman kasi.
Oo nga, suplado na.
Hi! Good morning, good morning.
Papanoorin ka ni ano.
Nahiya yung anak, ano, yung tinan mo yung ina. Ah, wala, wala siyang hiya, yun.
Ay,
Walang hiya talaga.
<laughs> Hindi, hindi walang hiya. Wala, wala siyang hiya. Basta, ano, magsalita.
iba yung walang ya, ano?
Oo, kaya sa akin, wala siyang hiya.
Wala siyang hiya.
Oo.
Kaysa yung walang hiya, ano?
Pangit pakinggan yung walang hiya eh. Kaya wala siyang hiya. Kaya, oo.
Wala siyang hiya.
Hindi nahihiya.
No, hindi nahihiya. Yan. Kasi may, may tsura naman, maganda naman sila pareho ni Sit, ayan na.
Makapal ang mukha.
Hindi naman.
May itsura naman, pero <laughs> masama.
Ay, ano ba itong
Maganda to, kulang lang sa lipstick. Lipstick nga kasi.
kulang sa
Sa lips.
Star touch.
pa, pa, pahiramin mo kasi ng lipstick. Eh, anong talong to?
Propelica, kaganda. Magkano yung propelica natin?
Asking po to pa.
two five. Nasaan ba yung kaibigan ko? Ba't bihira pumunta dito?
Ah, nagbubukid na to. Gawa ng kahirapan ng buhay.
Nagbubukid. Yan, two hundred fifty isang bundle. Eh, saan naman yung Valentine date niyong dalawa? Sa bukid.
Ay, doon lang.
Sa bukid.
Sa ano, sa pilapil lang.
Doon lang sa ano? Sa tabi-tabi.
Sa pilapil.
Sa kubo, mag
Sa
Ah,
magla-lunch.
kubo.
tabo. Ah, maganda na, masariwa yung hangin.
May, may inihanda na po kami doon.
Yun, good, very good.
Nakahanda na po yung Valentine's Day namin ng fourteen. O sa mga ano dyan, nagmamahalan. April fourteen.
Gayak-gayak na.
Ilang kwarto ba?
Happy Valentine.
Ilang kwarto ba meron sa kubo?
Ay, isa lang boss yun.
Eh, so, baka imbita mo pa si Sweet doon.
Ay, i-reserve ko rin sila ng isa, isang kwarto.
Oo, sa kanila.
Uh, sigarilyas mo magkano ngayon?
Ay, isang daan yan. thirty, thirty-five po.
Sandaan yan. Doon tayo sandaan.
three hundred fifty. Meron din siyang siling Taiwan, no? Uh. Yung Taiwan mo magkano?
sixty po, bumaba. Laki ng
sixty ba? Ang laking binaba. Eh, yung panigang? thirty ang asking. Ah, sige, good luck na lang sa Valentine Day nyo.
Total, di ka naman namamansin. Diyan na yan. Isunod mo.
Yan si Barok po. Marami po siyang pechay dito. Alamin natin magkano yung pechay.
Cheche, twenty-five ako eh.
Oh, twenty-five daw. Narinig natin. two hundred fifty. Ang pechay. Napakadami, sariwang sariwa. Oh. Ito, ang daming kalamansi. Oh. Tanong natin kay Biang magkano yung kalamansi. Menchi, magkano yung kalamansi natin ngayon? one seven. Yan. Umangat ang ating kalamansi ngayon. one seven.
Talbos ng sili, magkano?
Ayan pa po. Meron pa pong bababa ng mga kalamansi kay Menchi. one seven po. Magkano na yung sampalok natin ngayon? eighteen. Eh, ang haba, lalaki na. Magaganda siya ngayon, ah. O, nakaayos lang. Dati hindi nakaayos, ngayon ayos. Ang ganda ng ayos, eh, pag gano'n, no? Dati basta lagay lang, eh, oh. Malalaki. Eh, yung sili panigang.
Panigang, ito magkano?
Eh, twenty-five. Mukhang maling, malungkot ka. Eh, sa isang araw pa naman yung Valentine na. Ay, gusto mo ba ng kadate sa Valentine? Bibigyan kita. Ah, meron na. Oh, ayun. Ah, good boy to, good boy. Ano to, honest to sa, ano, sa jowa niya. Pag gusto niya kasi bibigyan ko siya eh. Dito sa best friend ko, ang dami niyang ano, napakagandang siling sultan. Alamin natin yung presyo ng kanyang siling sultan, gaganda. Meron din siyang luya, kamote.
Ang aking best friend si Ate Ambet. Ito, lumalakas na siya. Ah, best friend, saan galing yung siling sultan natin? Dami, oh. Gaganda.
Kulang nga yan.
Ah?
Kulang pa yan.
Magkano ngayon ngayon?
Hinata, anak ko, eighty-five.
Magkano yung asking mo? Ah?
eighty-five ang
eighty-five. Eh, yung luya natin magaganda.
fifty-five.
Ano ba kamote yung puti, dilaw?
Dilaw.
Magkano yung dilaw?
twenty-five, three hundred.
twenty-five, three hundred. Eh, yung ano natin, local natin ngayong ano. Yan.
Sibuyas.
Oh.
Diyos ko, bumaba. three twenty na lang bili yan.
Oh, yung, yung dilaw, ay, yung ano, yung puti ah. Oo, yan. Salamat. Okay na, okay ka na.
Kahit kamatis, bumaba.
Magaling na. Malakas na.
sixty lang kami naglabas ng kamatis.
Ako, malakas ka na.
Ah, malakas na.
Malakas ka na. Yun, very good.
Kaya na magbunga nga.
Okay. Bumabalik na yung sigla niya kasi na-hospital eh. Yan.
Thank you.
Dito kay Bunso, merong pipinong bakla, pati pipinong puti. Tanungin natin magkano.
Tapos ka na? Tapos na yata kami, oh. Eh, yun, bro.
Bunso, magkano yung pipinong puti natin?
Ano, Pipino, oh?
twenty-five yung bakla. Ayan, ganun din. Ano ba ito puti? Magkano yung puti? thirty-five. Ang gaganda ng mais ni Bunso. Ayan. Naka-short ngayon po yung may-ari, kaya kukunan ko. Kahapon, hindi siya naka- naka-short. Yung kukunan. Ngayon, naka-short kukunan natin eh. Ayan. Ayan, good morning, madam. Gustong-gusto kitang kunan pag naka-short ka talaga eh. Pasensya na. <laughs> Magkano yung mustasa natin ngayon? Wala pa to. Pero magkano ituturing natin dyan?
Ala po po, di pa po ako nakakaano.
Wala pa, hindi pa raw. Mamaya pa yan. Pero naka-short siya ngayon. Ayan. <laughs> Dito kay Pechay King. Tiyak may mustasa din to.
Ayan si Ate Emily dito, kumuha si Ate Emily, oh.
Ang dami niyang pechay, oh.
Ayan eh, may nakubulong kay Emily.
Ayan po yung isa natin big buyer ng palengke ng Sangitan. Big buyer.
Oh, ano? Kunin mo. Halika na. Napakaganda niya na.
Kaganda ng pechay ni Junjun, oh. Magkano kayo Junjun ng pechay?
two hundred po po, sir.
four hundred? Ah, three hundred.
two hundred, two hundred po, two hundred, oh.
Ah, two hundred. Ang ganda, no? Eh, yung ano natin, mustasa.
Kasing gwapo po nung
O, siyempre naman. Pati kasing ganda ng ano, ng big buyer natin.
ito yan, siya, siya.
Yung mustasa natin.
two fifty po, two fifty.
two fifty. Yan. Kagaganda ng peche ni, ano, ni Junjun, no?
Ayan, sa puso naman ng saging, bumaba po, one thirty. Dati po yan, one eighty, one fifty, ngayon one thirty, napakababa. Dito po yan kay Boss Oji. Boss Oji, magkano ngayon galyang natin pula?
forty-five, sir.
Sa puti, ah, mas mahal talaga yung pula.
forty-three.
Tapos meron siyang halaya ube.
Ayun, pang ubi natin.
Yon.
Pang dessert.
Oo. Magkano ngayon yon?
forty-five.
Saan galing yon?
Sa uh, Isabela.
Isabela, yan ah. Yung gustong gumawa ng ube dessert, tama. Pero palaman din, masarap yan eh, palaman.
Oo, oh, pwedeng palaman, bossing.
May ganyan ako sa ano, sa rep. Pinapalaman ko sa ano, ube saka ano, ah, peanut butter. Salamat, boss.
Sabi nakakuha na.
Ate Gla, magkano sampalok mo ngayon? Ah? eighteen. Napakamura. Madam, anong talong to?
Mucho.
Magkano si Mucho ngayon?
Asking twenty-five.
thirty-five. Sa siling Taiwan natin ngayon?
Ang asking fifty-five fifty.
fifty-five. Bumaba, no? Ang laki ng binaba, no?
Oo, bumaba ang laki pinaba.
Eh, yung ano natin, patolang palitpik.
forty asking.
Ayan, salamat. Ang laki ng binaba ng ano, ng siling Taiwan natin.
Hindi niya ako makantit Taiwan.
Yan, halos po lahat ng gulay natanong na natin. Muli po, may nagtatanong na naman kung anong oras bukas ang ating baksakan. Nagbubukas po ang ating baksakan. Simula po ng alas, alas otso na po, palagay natin, alas otso ng umaga. At nagdadatingan po yung maraming gulay ng bandang alas nuwebe, alas diyes, alas onse. At sa nagtatanong po kung anong oras maganda ang pumunta dito, kung gusto niyo makachempo ng magaganda talagang gulay, siyempre, antayin natin yung pagdating mga alas nuwebe, alas diyes, yan. Ang ating pong baksakan ay ang bukas po ito hanggang four, hanggang five meron pa rin po. Pero po sarado po ito sa gabi. At sa nagtatanong pa rin po, yung mga ibang lugar, dito po ito sa Cabanatuan City. Yan. Kung alam niyo po yung Gapan, yan, tapos ng Gapan, San Isidro, ah, Santa Rosa, Cabanatuan City na po yan. Pagdating niyo po sa Cabanatuan City, para malaman niyo po kung saan, itanong niyo lang po ang Barangay Magsaysay Norte at kanino, kahit kaninong tricycle. Pag tinanong niyo saan ba yung baksakan ng mga gulay, ituturo agad po itong pwesto nito dahil lahat po alam na alam kung saan itong ating baksakan. Yan ha. Sinagot ko po ulit kasi po napakarami po talaga nagtatanong, lalo na yung mga bago nating followers sa F B, ganun din po sa subscriber natin sa YouTube.
Pag mamali-, mamamalengke po kayo dito, magdala po tayong payong ha. Okay. Oh, ayan po mga kaibigan ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan sa ating mga kapwa Cabanatenyo dyan. Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City, na laging nag-advise kung tayo mangangalakal sa ating palengke, dala po tayong payong. Tandaan niyo po, ang ating bagong dalawang palengke, nalalapit na pong magawa ang pinakamaganda at modernong palengke dito po sa lalawigan ng Nueva Ecija. Yan. Under po sa administrasyon ng ating mahal na Mayor uh, Mike Vergara at siyempre po sa ating masipag na P O J Vergara. Siyempre po, nakasuporta palagi sa kanila ang ating Congresswoman Ria Vergara ng third District. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.